Anong pinakamahalagang mindset ang maituturo nyo para sa mga gustong umasenso?
Una, talunin muna natin yung the negative view. Whether we like it or not. Naka-default kasi, di ba? Yung parang as much as possible that na gusto natin maging positive. Pero ang reality, negative tayo lahat. Di ba? Would you say na ikaw ay optimistic person? Positive ka na mag-isip? Yes or no?
No?
Ay, at least inadmit mo. Reality ah, walang ano to. Bago ka sumakay ng eroplano, ano parating nasa mindset mo? O, paano kung mag-crash?
Babagsak ba to?
Bago ka mag-exams, paano kung ano? O, bumagsak.
Bumagsak din ako ulit.
O, <laughs> bago ka magnegosyo, paano kung ano? O, di ba?
Malugi ako.
Eh, natural natin yun eh. Kaya huwag mong sabihin na positive ka. Kasi ang natural default natin is negative. Hindi babagsak tong eroplano kasi according to survey and study, mas delikado pa na magsumakay sa barko o sasakyan kumpara sa eroplano. Number two, babagsak ako sa exam. Paano ako babagsak? Nag-aaral ako. Number three, magnenegosyo ka. Paano ko malugi? Andali, paano ko malulugi? Eh, may kapartner ako magaling. So in other words, kailangan bigyan mo ng dahilan yung sarili mo kung bakit ka magtatagumpay.